Alright, uh, mga koys, uh, Luzon, Visayas, uh, Mindanao, at uh, sa lahat po ng uh, mga O F W, O F W natin dyan uh, sa ibang bansa. Uh, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon mga koys, ay uh, dito tayo ngayon sa uh, Caano. So nabisita po ulit ako dito sa uh, Caano, Baybay. Nung nakaraang vlog ko mga koys ay pumunta po nga, uh, pumunta po ako nga dito para i-vlog nga po yung uh, lugar ng uh, mga kabahayan dito na nasira mga koys. So isa, isa nga po doon yung uh, uh, bahay po ni uh, Nanay uh, Mabel or uh, yung kamag-anak din po ni uh, Jhorus, kapamilya din po ni uh, JhorusFlores. At ang isa pa doon mga koys, yung pinuntahan kong bahay doon sa kabila ay uh, yung bahay po ni uh, uh, ng ate ko mga koys. Kaya dito lang nakatira yung ate ko kasi mabablog ako ngayon mga koys sa uh, doon sa Asapa mga koys. So, kukuha kami ng uh, uh, red na tilapia, red na tilapia. So mamaya yung mga koys pag ano, pero total nandito na rin ako mga koys, kaya uh, gusto ko lang din i-share sa inyo mga koys yung uh, post po ni uh, uh, Nanay uh, Mabel, kasi baka yung iba sa inyo ay hindi po naniniwala po sa akin sa pagpunta ko doon na baka nga po yung uh, hindi po ito yung kapamilya ni Jhorus at gawa-gawa ko lang. So gusto ko lang din po i-share uh, sa inyo na hindi pa ako gumagawa ng uh, kwento-kwento. So yun. So ito na nga po yung uh, post ni uh, Nanay Mabel mga koys. Ayan, pakita ko na lang po.
So ito nga mga koys yung uh, uh, post ni uh, Nanay Maribel po sa kanyang uh, Facebook uh, account. So sabi niya dito mga koys ay salamat KoysElver sa pag uh, sa pag-vlog ng bahay namin diyan sa Caano Baybay, uh, Kalibo. Nakakalungkot na nasira na yan ng alon. Sobrang namimiss namin ang bahay na yan. Maraming masasayang alaala sa bahay na yan. At uh, dahil sa kahirapan namin kumilos mag-asawa, dahil pareho kaming naka-wheelchair. Di man lang kami makapunta dyan para makita man lang ang bahay. Napunta, napunta si ni uh, Rosbel dyan, yung mama nga po ni Jhorus, ng uh, birthday ng asawa ko. Ayan. So yan po yung sinabi po ni uh, Nanay uh, Maribel mga koys sa kanyang uh, uh, post sa Facebook.
So yun nga mga koys yung uh, post po ni uh, Nanay Mabel sa kanyang uh, Facebook uh, account, sa kanyang Facebook page. At uh, dito nga po ako ngayon sa uh, bahay po ni uh, Nanay Mabel dito sa loob. Nanay Mabel, uh, paalam po muna ako sa inyo. Dito na lang po, paalam sa vlog na pumunta po ako dito sa bahay niyo po. Dito ako sa loob kasi maulan po kasi sa labas. Hindi po ako maka uh, vlog doon sa labas. Uh, gawa nga po maulan po sa labas. Kaya pumasok na lang po ako dito, uh, Nanay Mabel, sa uh, bahay niyo. So, so yun nga uh, mga, mga koys, yung uh, post po ni uh, Nanay Mabel sa kanyang uh, Facebook uh, page. At uh, natutuwa, natutuwa din po ako Natutuwa at uh, dahil sa simpleng vlog natin mga koys, sa simpleng vlog ko, ay may mga tao po na nakaka-appreciate sa ginagawa, uh, ginagawa ko po. At uh, siyempre, doon na rin po yung awa na naramdaman ko kay uh, Nanay Mabel mga koys, kasi anong pumunta ko dito mga koys, si Nanay Mabel lang talaga yung ano, yung naka-wheelchair. Kung pumupunta ko dito, naka-wheelchair na nga. Hmm. Uh, shoutout nga po pala kay uh, sa kanyang asawa, no. Yung asawa niya din kasi mga koys ngayon ay ano na din, naka-wheelchair na din. Pero nung pumunta ko dito mga koys, yung asawa niya pat yung yung asawa niya ay naglakad pa talaga. So pa, uh, bago muna lahat uh, mga koys, pasensya po muna kung medyo ako uh, magtagalog ako is uh, hindi po didiretso kasi hindi naman po ako uh, talagang sanay pa magtagalog mga koys, no. Kaya pasensya po muna sa inyo ha, kasi hindi po pa, uh, pa po ako sanay magtagalog. Uh, kasi yung iba naman po lingwahe namin dito sa Aklan, kaya uh, pinipilit ko din po na uh, magtagalog din sa inyo. Kahit uh, uh, mahirap sa amin dito magtagalog, pero at least na uh, ihatid ko po sa inyo yung gusto ko pong sabihin para maintindihan nyo po kahit papaano mga koys. Kaya pasensya na po ha. So yun nga uh, mga koys, yung pumunta ko dito sa uh, kanila, dito sa bahay nila. Bahay nila to mga koys, kwarto yata nila to, yung tinatatayo kasi maulan sa labas. Um, di pa talaga ano po si Tatay Ariel, hindi pa yun totally na naka-wheelchair. Nakakalakad pa talaga yun nung pumunta ako dito. So nagulat nga din ako nga sa post niya mga koys, at nabasa ko din na ngayon nga uh, doon sa Banga, sa lugar nga ni Jhorus na yon, doon din talaga si Jhorus sa Banga. Pero hindi ko alam kung magkapit-bahay lang sila doon kasi hindi pa ako nakapunta doon sa uh, kanila mga koys. So yun nga, nagulat po ako na uh, ngayon ay ano na rin pala, naka-wheelchair na din po si uh, Tatay Ariel. So nakakaawa nga po talaga yung sitwasyon nila nanay doon at yan ni Tatay Ariel. So yung feeling nga mga koys na gusto mong makatulong sa kanila, pero uh, sa ngayon uh, wala ka pa pong maibibigay kasi hindi pa naman po ako nakakasahod sa YouTube. Siyempre hindi naman po natin magagawa yon kung hindi po sa suporta din ninyo po sa akin. Yun lang po mga koys. Kung maka uh, sahod-sahod na sana ako sa YouTube mga koys, ay siyempre mag uh, papaabot din ako ng kunting tulong din sa mga tao din, din dito sana sa ano sa uh, Kano. So ngayon po muna ay siyempre uh, sa ngayon nag-iipon lang po ako, nag-iipon pa po ako ng uh, pangsahod sa YouTube, at kung makalugar-lugar din ako mga koys, ay yun talaga yung priority, priority ko din mga koys, na makatulong po sa mga mahirap din dito sa uh, probinsya namin. So sana po uh, suportahan niyo po ako sa aking mga ginagawa, sa mga kasama ko. Yan, suportahan niyo po sila. Yan, may makasama din po ako. At uh, nawiling naman din po sila na ah, sumama sa akin, ah, kahit papaano po ay ah, may kung maging successful man kami mga koys, ay makatulong din sila sa kanilang ah, mga pamilya. Kaya, kaya ano talaga, pag sabi ko sa kanila na ah, kung gusto niyo sumama sa akin, eh, willing naman po sila talaga na sumama. Kaya yun, yun po yung ano nila, na gusto din nila makatulong at makaahon-ahon din sana sa hirap. So yun nga, hindi, hindi, hindi ko po yung magagawa kung hindi po sa suporta ninyo mga koys. So sana po, uh, suportahan, suportahan niyo po ako sa ginagawa namin, sa mga kasama ko. So yun nga po no, yun yun po yung gusto kong i-share po sa inyo. Yung sinabi po ni nanay sa kanyang Nanay Mabel, sa kanyang post, at uh, shoutout na din pala sa ah, anak niya. Uh, solid po yun, nagsusuporta sa akin, sa anak niyang si ah, Dave. Si Dave. Yan, shoutout sa iyo, Koys. Salamat talaga sa ah, oo, sa mga suporta nyo. Uh, sa asawa niya, si ah, Tatay Ariel, at siyempre si Nanay Mabel, at yung anak pa yung isa. Anak ba yun niya isa? Oh, si Iris. Oh, sa mga anak po, sa mga pamilya po ni ah, ah, Nanay dyan sa Banga. Yan, shoutout po sa inyo. Ah, dyan, ingat po kayo palagi. Hayaan nyo po. Ah, pangako ko po sa inyo to, pag ah, nakaluwag-luwag po ako at may ah, natatanggap ng sahod sa YouTube, ay asahan nyo po yung ah, tulong ko ah, sa inyo, sa inyo Nanay Mabel at ah, ah, Tatay, Tatay sino yun? Tatay Ariel Francisco. So yun nga mga koys, salamat po.